And mahilig ka bang mag-collect ng iba't ibang uri ng mga stones and minerals? So kung isa ka tulad ko guys na mahilig mamulot ng mga bato kahit saan saan kasi nagagandahan ka sa bato, so make sure to watch this video para mai-guide kita kung ano lang po yung mga batong dapat mong ikolekta. Kasi guys, may mga ibang magagandang gemstone na may tinatagong dangerous part. So yung tinutukoy ko guys is yung radioactive minerals such as uranium. So alam naman natin pag we are talking about uranium, and napaka dangerous yan kasi radioactive yan guys, and that is pwede kang nagkakasakit niyan kung lagi mo siyang hinahawakan or lagi mo siyang katabi. So kung nilalagay mo sa kwarto, nako. So in this video guys, I will show you some pictures ng mga radioactive minerals na dapat nyong iwasan guys. And kung may plano kayong mag-collect, so make sure guys na meron kayong proper area na paglagyan na malayo sa bahay nyo or sa living room nyo. So kailangan magtayo ka ng sariling area na para lang dun sa mga radioactive nga minerals na maiko-collect nyo guys. And yes guys, meron po ng uranium ore na mamimina dito sa Pilipinas, sa Larap Mines dyan sa Camarines Norte guys. So bali guys, eto po yung mga pictures. Ayan, ilalagay ko lang po mga pictures dyan sa screen, mga itsura ng mga uranium ore na mamimina dyan sa Camarines Norte. So bali guys, ni-research ko kung mahal ba itong uranium. So upon checking guys, na nakita ko sa website na ang price pala nito is per pounds yung basihan ng which is $81. So kayo na po, do the math kung magkano kung meron kayo. So kung meron kayo, kayo na balang <laughs> magkwenta. So, and $81 is not a joke guys. Malaking pera na yan sa isang pounds lang ha. So bali guys, ayan. Kung ikaw malapit ka dyan sa Camarines Norte guys, especially dyan sa tinatawag nilang Larap Mines, kasi andyan daw makukuha or mamimina yung uranium ore. So kung malapit ka guys, kung may balak kayong mag collect ng ganyang klaseng rocks, make sure lang guys na may sarili siyang paglagyan, malayo sa mga bata kasi bawal po siyang mahawakan palagi kasi once na mahawakan nyo guys and may mga particles dyan nga matitira dyan sa kamay mo and hindi ka maghuhugas ng kamay. So delikado yun guys pag ma-intake mo kasi nagko-cause po kasi yan ng cancer. Magkakasakit ka dyan guys. And worst case pa dyan, Nakakamatay po talaga yung mga radioactive stones. So again, ilalagay ko lang yung mga picture dyan sa screen para aware kayo guys kung malapit kayo dyan sa Camarines Norte. So, yun. So hopefully nakatulong guys, and actually na-shock ako na meron palang uranium ore dito sa Pilipinas. Akala ko guys sa ibang bansa lang yun. So that's it guys for today's video, and sana'y na may nalaman kayong konti galing sa akin. So yun lang.